Mga kasimanwa, makaistorya naton makaron, no, si Police Lieutenant Alnie Fontenilla it aton kara nga Malinao Municipal Police Station, may kaangtanan sa raya karon nga natabo nga hacking incident iya kara sa banwa it Malinao. Ma'am, pwede mo kamon, ma'am, maistorya ro natabo ngato, ma'am?
Bali, ining natabo ta, no, 8:30 kahapon, no, sang aga. Bali, may nagtawag diri, no, nga taga-barangay. Actually, ang barangay secretary, informing nga may natabo nga hacking incident. So, nagresponde didto ang aton nga tropa. Pag-abot didto, naabtan man to ang biktima nga may lastro sa iya nga siko kag abaga. And nag-abot man ang ambulance, no, gindala man siya sa hospital. Then, ang aton suspect ara man, kay nagpabilin man siya, no, kag gin-amin niya man ang iya nga sala. So, gin-arrest siya and gindala diri sa police station for, ano, for investigation. So, for now, on hold diri, gin-detain naton ang aton nga suspect. Ang victim ta for now ara pa sa hospital.
Kamusta, ma'am, do sitwasyon it biktima makaron?
Actually, hindi man mga fatal wounds ang na-ano niya, no, naangkon. So, for now, ara lang siya for medication pa sa hospital. We are waiting for the results sang iyang medico-legal. And we are waiting also for the family to decide kay daw gaistorya sila nga settle-on ini nga problema kay tungod mag-utod ini ang duha. And ang aton nga victim is suffering from mental illness.
Okay. So, ma'am, kahapon it agahon, alin gid, ma'am, ro natabo, alin gid ro gin-umpisahan it raya karon nga insidente, haman nagpang-abot, ma'am, sa pag-eabo ngara, ma'am?
Oo, bali ang ano, no, ang aton nga biktima, no, na ginmalitan niya ang motor sang iya magulang, no, amo ning aton nga suspect. So, nagkadto siya sa balay sang mother niya ato didto ini aton nga biktima. So, gin-confront tani niya kung ngaa man nga ginmalitan ining iya nga motor. Ugaling wala man nagsabat ining victim, nagtalikod na lang siya. So, pagkatalikod niya, no, nakabati naman siya sang nilagabo sa balay sang mother niya. Pagbalik niya, nagawala na gali ato ang victim. So, kay suffering from mental illness ini siya, dugay na. So, amo to ipasipay niya tani. Ugaling kay ginpalapitan na siya nga may sanduko. So, para lang siguro nga madepensa ang iya kaugalingon, no? May dala man siya abi nga sanduko sa gilid niya. So, amo to ginlabo na lang niya ang iya nga manghod.
So, amo tong natabo, according to him, na ginadepensa niya lang tani ang iya sang kaugalingon.
So, ginrasonan gali, ma'am, it insidente hay motor tana it daya karon nga suspect, ginmalitan it ana ngara nga manghod, ag to ra nagpang-abot sa pilang dag-on do daya nga biktima, ma'am?
Ang biktima ta is 45 years old. Ining aton nga suspect is 56.
Oo.
Oo. So, ginsira kuno ang headlight sa motor niya. That's why nga i-confront tani niya ang iya nga manghod.
Alin nana, ma'am, it biktima ro suspect, kamagueangan nga?
Yes, oo.
Magulang. Oo, okay. So, makaron, ma'am, alin dong ano it pamilya, ma'am, sa daya nga suspect, pagasakaan ba imaw ra't kaso o i-settle?
We are waiting, no, sa final decision nila kay kahapon they are opting to settle, which is gina-process na tani nila ang ano, no, ang affidavit of non-interest. Ugaling kay wala lang mag-abot sa time. So, for now, ginahulat namon ang ila nga pagpasa sang affidavit of non-interest, no, kay tungod nag-istorya man sila nga pamilya, no, nga ipabulong na lang ini ang biktima, no, hindi lang physically but mentally also. So, kahapon ginhambalan ko man sila, no, nga before i-release tani sa ospital, ay maistorya kami nga family kay because last year pa ini siya problema sang barangay. Actually, twice na ko ka-attend sang ila nga barangay, ano didto, session.
So permi man ta gali sanda.
Yeah, gina-brought out, yeah. Gina-brought out sang taga-barangay ang problem nila about sini nga victim. So, amo na, ano, kahapon ginhambalan ko to ang family nga kung tani ma-pursue na ang gusto nila matabo, no? Either igapos na lang siya sa balay or ipabulong gid siya sa mental hospital.
Man, ma'am, mauno gid ana mag-ano, abi man kung atakihon it masakit rong raya karon nga biktima, mauno gid imaw mag-ano sa ibang tawo, abi man nagapanakit man imaw ra, ma'am?
Actually, no, ang report nila sang time nga nagkadto ko to, no, is gapangmalit siya abi. So, once nang maakig siya, gapangguba siya sang mga ano. So, may time kuno nga sa sementeryo sang barangay nila, may ginhaboy siya nga kuan, nga motor, so naguba gid. Then after sina, masaka siya to da abi sa bukid kag manago. So, actually, ang tawag gani sa iya sa mga tao didto daw ermitanyo na kuno. So, amo na nabudlayan sila magdakop sa iya kay wala siya gatener gid permi sa ila balay. So, gauli lang siya kuno makaon and madula na naman.
Alin do daya ngara nga biktima, ma'am, pamilyado ra or solohanon man ta imaw?
Wala ni siya pamilya kay tungod gani sang iya nga problema sa pag-iisip.
Pero nagatrabaho imaw ra, ma'am?
Wala, kay ang according sa ila, sa bukid ni siya kuno gapinanago do.
Okay. Pinanaw-panaw ta gid imaw, oo.
Oo.
Pero raya ngara nga suspect, ma'am, alin anang trabaho kara?
Actually, no, ang trabaho sini ni Manong is Naga-ano kuno, ang gani ni, inang sa bukid bala, kaya may dala siya nga sanduko kahapon.
Okay.
Kay halin siya sa bukid gani, so nakita niya lang ang iya nga motor nga may sira na bala. So, amo to nga natabo kahapon.
Sige. So, alin lang, ma'am, do aton kara nga maitao nga mensahe sa aton kara nga pamueuyo man dun ag mga listeners naton makaron, ma'am?
Oo, so, well, actually, no, ini nga crime is, ano man, no, ang matawag ta man nga isolated na, no, tungod tumalagsahon man lang ini matabo diri sa Malinao. Although usually, no, hacking gid, either hacking, stabbing, or shooting ang nagakatabo diri. But ang reason abi is personal, so family problem. And suffering from mental illness ining aton nga victim, no. So, actually, wala man ini tani natabo kung wala siya ginsaruso ang aton nga suspect. So, to defend himself, amo ni natabo nga ano, nalabo iya ang iya nga manghod. So, kuntani, no, sa mga pamilya bala nga naga-suffer ang inyo nga family member sa amo ni nga mental health problem, buligan ta gid tani sila, no, nga mapahospital, mapabulong. Kay ang problema sa ila gid abi mabalik, sa pamilya gid gyapon. So, sila lang gid ang maka-decide kag makadala sang ila pamilya either sa hospital or i-contain nila sa ila nga panimalay para hindi makapanghalit sa iba.
So, ma'am, dugang lang pa gid naton, no, sa mga may pamilya abi mana ngara, ma'am, nga may mga duyon, may mga part sanda it anda nga pamilya nga may mga mentally, ano ngara, ma'am, alin yung ma-advise kanda kara, ma'am, kung siin sanda pwede nga magpangayo it bulig abi mana para mapabueong anda ngara nga mga pamilya ngara, ma'am?
Oo, unang-una, no, pwede gid nila ini idangop sa aton nga, ano, RHU, no? Actually, si Doc gapanghatag ini bulong para pampakalma kay ilang beses man kami diri may narespondihan nga may amo sini nga problema. And actually, iya naman gani nga mga <laughs> customer kuno, baya to. So, may idea na si Doc, no, kung sin-o ini sila nga mga naga-suffer. So, ang ano lang gid diri is tani, sige-sige ang pagbulong, no, kay ginahatag man na dira day Doc nga libre. So, sa family gid abi ini, no, kung paano nila tani i-guide, no, ang ini nga mga may problema sa pag-iisip nga membro sa pamilya nila. So, isa ina, no, sa institusyon naton nga nagabulig sa ila. And kung i-refer sila tani, no, sa mga mental hospital. So, ila gid tani hatagan sang tiyempo para hindi na maglala ang problema sang ila nga pamilya.
Sige, abo gid nga salamat, ma'am. Good morning.